Ito ka, ano guys, magandang tanghali sa lahat. Ito pala yung kalsada dito sa loob ng village, guys. Halimbawa, ang gusto nyo mangupahan or bumili dito ng bahay, yan kalapad, ganyan kalapad ang kalsada. Ganyan, di ba? Nice looking siya, guys. Kaya ano pang inaantay nyo? Bili-bili na. Ganyan siya kalapad. Ganyan kalawak ang view, oh. Ayan. Ganyan kalawak ang kalsada dito sa loob. Ayan, meron pa yan doon. Sobrang lawak nito. Kaya magkaroon tayo ng house and lot for sale. Ito yung binebenta ko, ituro ko sa inyo. Ayan, ito, yan, yan, yan. Ayan. Naka-house and lot for sale yan. 200 square meter. Ay, no. 220 square meter. May space na lote sa likod. Ayun. Kita nyo? Yan. Ang presyo nun ay 6.5. 6.5 million. Dalawang titulo po na meron siya. Apat na kwarto. Tatlo ang CR. Ito, naka-house for rent po natin. Ito yung house for rent na hawak natin yan. Naka-house for rent siya. Yun. 20,000 per month. Tatlong kwarto din. Yan, nandito na tayo sa gate 1 na ito. Yan, ganyan kaganda dito, guys. Ganyan kalapad ang kalsada. Yan, di ba? Kita nyo naman, hindi masikip. Ayan, oh. Ang garahe. Ito yung gate 1, palabas. Dito lahat, grocery, lahat, talipapa, mga kung anong kailangan nyo. Meron na dito mga grocery. Lahat-lahat na palabas.
Ayan ang gate 1. Dito na tayo sa labas. Sobrang init, oh. Tirik na tirik, oh. Ayan yung grocery. Yan. Ayun, kainan yun doon, restaurant. Ayan yung grocery natin, mga halaman. Ito pa yung isang grocery. Yan. And then, doon sa dulo, ayan, mga tindahan, ayan dyan, mga isda. Lahat, mga GCash o ano pa. Ito ang talipapa natin, bilihan ng mga isda, gulay, lahat yan. Ayan. Ayan. Ito mga laundry shop. Ayan, laundry shop. Mga dog food o cat food nandyan. Ito hardware, groceries. Yan. Nandyan lahat. Ito naman ay kabilang subdivision na siya. Yan, kabila na. Pero maliliit lang yung bahay dyan. Punta tayo sa dulo. Okay guys, hanggang dito na lang ang ating video. Huwag kalimutang mag-like and share, comment down below. Sa hindi ka pa nakapag-follow and subscribe sa ating Facebook at YouTube channel, please do subscribe and follow my Facebook. Thank you so much. Bye-bye.